At ayun nga mga ka-farmers, kung napapansin nyo nga ay meron tayong inuubo dito sa ating mga alagang baboy. Dahil nga sa lamig ng ating panahon na nararanasan sa ngayon ay hindi nga maiiwasan doon sa ating mga alagang baboy ang magkaroon ng sipon at saka ng ubo. At kapag nga kami ay merong ganyan sa aming mga alaga na inuubo at sinisipon, yan nga ibinibigyan ko na ng antibiotic. Ang ibinibigay ko nga mga ka-farmers dito sa aming mga alagang baboy na kapag nga ganitong inuubo at saka sinisipon ay yung Tetra LA. Binibigyan ko nga ang mga yan kapag ganito na kalalaki ng tig to 2 ml. Ang paraan ko nga ng pagtuturok diyan ay intramuscular o doon sa lieg. So hindi po tayo binabayaran ng Tetra LA para i-promote yung kanilang product. So sinasabi ko po ito sa inyo dahil ito po yung ginagamit namin at alam namin na nakakagaling kapag ang mga alagang baboy ay mayroong ubo at saka ng sipon.